Annyeong chingudeul! Bali ngayon ay nandito ako sa Haeundae. Haeundae Lightining Festival. Ayan, ang ganda. Every year guys, nagbabago yung kanilang mga display dito. Iba-ibang theme, iba-ibang design. And dito banda, malapit po ito dito sa may subway station. Kung nagsasubway kayo, makikita nyo po ito. Siyempre, kailangan kasama ako sa video, di ba? Ang ganda. Ayan, enjoy na enjoy naman ang lola nyo, di ba? Nakita nyo naman. Parang bata lang ang peg. <laughs> Ang ganda. And sobrang lamig, guys. Nakikita nyo, medyo humahangin-hangin po dyan. At balot na balot kami ni Mister Ducks kasi grabe ang lamig. Pero mas malamig nung nakaraang gabi po. Bale, dire-diretso lang tayo ng lakad. At itong area na to, pwede kayong magsulat ng mga wishes nyo for free. Isasabit dyan sa mga Christmas tree. Ayan, ang cute. Nagpa-picture ako dyan, guys, kasi gusto ni Mister Ducks. And dito sa area na to, pag summer, meron yan fountain. Ito, nakita ko lang, ang cute tignan, mga balloon. Colorful. And ayan, ang ganda. Si Mister Ducks ay madalas mag-volunteer na maging photographer yan pag may nakikita siyang dalawang couple na ka-, gusto magpa-picture. So, dito banda, papunta kami dyan. Tatawid kami doon sa kabila at napakaraming tao. May mga nag-a-assist guys para hindi magulo. So, ayan. Merry Christmas! Diba? Dito naman sa side ay Korean, 하늘에는 영광, 땅에는 평화. Ito yung malapit sa may beach talaga. At nakikita nyo na tatlong building. Yan po yung L C T building po. Yung one hundred floor na building dito sa Haeundae Beach. Dito, maganda sana magpicture kaso medyo madilim. Kaya pag nagpicture ka, madilim din kalalabasan. Kaya hindi na ako nagpicture dito. Ito nga butterfly, oh, ang ganda sana. Kaso madilim talaga. Bali, meron silang free na picture dito. Pipicturean nila kayo, tapos pi-, ibibigay sa inyo, ilalaminate nila o ipiprint nila. Libre lang po yan dito. So, kung makikita nyo to, magpa-picture na kayo kasi ang ganda din ng kalalabasan. Ito yan, no, yung sa amin. Ang ganda, hindi ko siya expected na ganito kalinaw. Sobrang ganda, nagustuhan ko siya. I love it. Try nyo din!